Sa puntong ito, kumustahin natin ang sitwasyon sa mga nilindol. Nasa linya si Bryll Montalvo ng Radyo singko Davao na kasalukuyang binabiyahe ang mga apektadong lugar. Bryll, nasaan ka na ngayon at kumusta ang sitwasyon dyan? Meron pa rin bang aftershocks?
Yes, Cheryl, papunta nga tayo ngayon, no, kung saan ang uh, sentro ng lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur. At uh, Cheryl, sabi nga ng Office of uh, Civil Defense, huli nga natala ang aftershock dito sa Mindanao kaninang three forty-nine ng madaling araw na may lakas na six point seven magnitude. Aabot na din sa one thousand five hundred eighty-three na aftershocks ang uh, na-record ng PHIVOLCS. Cheryl?
Gaano na karami ang casualties at gaano kalaki ang pinsala? May mga kinailangan din bang ilikas, Bryll?
Cheryl, may isang casualty nga sa nasabing lindol dito sa Davao Region at yun ang dalawang buwang buntis sa Tagum City na nabagsakan ng pader habang may dalawang injured naman. Sa ngayon din ay nagpapatuloy ang Rapid Damage Assessment Team ng Office of Civil Defense sa mga local government unit sa Davao Region sa pinsalang dulot ng magnitude seven point four na lindol noong Sabado ng gabi. Noong Sabado din, Cheryl, dito sa Davao Region ay may mahigit dalawang libong residente ang inilikas sa probinsya ng Davao Oriental dahil nga sa tsunami warning na inilabas ng PHIVOLCS. Pero kalaunan, matapos ang limang oras ay tinanggal na din ang tsunami warning at nagsibalikan na ang mga residente sa kanilang mga kabahayan. Cheryl?
Bryll, sa iyong pag-iikot, can you describe to us ano, kung gaano kalakas nga yung yumanig na magnitude uh, seven point four na lindol? Ano ang itsura ng mga nadadaanan mo sa iyong pag-iikot?
Yes, Cheryl, ayon nga sa paglalarawan ng Office of Civil Defense nitong magnitude seven point four na lindol, kung tatayo ka sa kasagsagan ng lindol ay ma-outbalance ka talaga at matutumba. Kaya abiso ng otoridad, mag-duck, cover and hold para mak- kapag makaranas ng ganitong kalakas na lindol. At uh, tama ka dyan, Cheryl, sa Surigao del Sur, may mga, ano, may mga kalsada na, na landslide pero madadaanan na ngayon after na ano uh, nilinisan na yung uh, kalsada, Cheryl. At uh, dito nga din sa Tagbina, Surigao del Sur, may mga atip ng uh, gymnasium na na, na, na ano nasira at nahulog at uh, may isa ding uh, paaralan dito ang uh, nasira din na dulot ng uh, magnitude seven point four na lindol noong uh, Sabado ng gabi. Cheryl?
Kamusta ang aksyon ng uh, local and national government doon sa mga naapektuhan?
Yes, Cheryl, ayon nga sa Office of uh, Civil Defense ay nagpapatuloy pa ang kanilang uh, rapid uh, uh, damage uh, assessment sa mga local government uh, unit uh, dito sa Davao Region at uh, sa Surigao del Sur kung uh, papaano nila matutulungan ang uh, mga residente nga apektado ng uh, lindol noong uh, nakaraang uh, Sabado. Cheryl?
Ano ang pinakakailangan ng mga residente dyan sa Davao ngayon? Or Surigao?
Yes, Cheryl. Mm-mm. Yes, Cheryl, sa ngayon nga ay nagpapatuloy pa ang assessment ng otoridad kung ano ang pwede nilang maitulong sa mga residente dulot ng lindol. Maliban na lang sa isang injury na nagpapagaling ngayon sa isang ospital sa Tagum City na nangangailangan sila ng pambili ng gamot at uh, pambayad sa ospital. Itong uh, nasa ospital, uh, Cheryl, is ito yung uh, live-in partner nung uh, nasawi na dalawang buwang buntis doon sa Tagum City na natabunan ng pader. Cheryl?
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Bryll Montalvo ng Radyo singko Davao. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.